Natin, Senator Drilon, sir.
Good morning. Magandang umaga po, Nympha.
Ayan, ang linaw na ating signal. Good morning, sir, at welcome po sa programa. Si Senator Drilon, miss namin sa Senate eh. <laughs> Lalo na pagka budget season.
Oo.
Sir, una muna, tungkol po dito sa 2025 national budget, yung PhilHealth, controversial po ito. Marami ang nagalit dahil zero subsidy.
Zero subsidy.
Wala pong nagpasya ang Kongreso na hindi pabigyan ng pondo dahil ang claim ng PhilHealth, meron naman sila mga reserbang pondo na nasa 600 billion pesos. Sir, has it been done? Nangyari na ho ba na zinero ang subsidy ng gobyerno? At sa inyo pong pananaw, sa inyong tingin bilang matagal pong Finance Committee Chairman, makatwiran ho ba ito, sir?
Unang-una, wala po akong naalalang pagkakataon na na-zero ang budget ng PhilHealth sa subsidy.
Oo.
Bakit po? Dahilan po yan ay ako po ang naggumawa ng sin tax law at tinaasan natin ang buwis sa mga sigarilyo, serbesa, yung bisyo.
Mm. Opo.
At nakalagay talaga sa batas po. At ang intention namin ay yung buwis na makokolekt dahilan po sa pagtaas ng sin taxes ay ilalagay sa ating Universal Health Plan.
Opo.
Kaya po nakalagay specifically yung PhilHealth na collection, yung sin tax collection ay para sa kalusugan. Kaya medyo may basihan po ang pagbatikos na mali po yung Kongreso doon dahil inalis nila ang subsidy ng PhilHealth.
Mm.
Yan po ay hindi pwedeng gawin dahil na nakalaan talaga sa sin tax law na ang makukolekta na buwis ay para sa ating PhilHealth.
Mhm.
Kaya,
Hmm.
Ay, ibig sabihin po nun, Senator Drilon, yung part na portion po nung nakukolektang buwis mula sa mga sin products,
opo,
Mm.
automatic po pala dapat na for PhilHealth. So, oo.
nakalagay po yan sa batas.
Oo.
Nakalagay sa batas. Kaya pwede po ba na alisin natin itong subsidy natin sa pamamaraan ng General Appropriations Act? Sa aking tingin, hindi. Dahil hindi po pwedeng amyendahin po ang isang batas sa pamamagitan ng General Appropriations Act.
Hmm. Mhm.
At ang sin tax law, kung hindi po ako nagkakamali, talagang in-earmark yung collection
Mhm.
Oo.
from cigarettes and liquor for our health sector.
Pwede po ba yun na isuspend? Parang suspended lang muna yung paglalaan ng pondo sa PhilHealth. Suspended lang yung pagbibigay sa kanila. Nandyan pa rin po yung pondo. Dapat ilagay nila sa, hindi ko alam, trust fund ba o iipunin lang muna for ano na lang, 2026 na kasi nga daw po umaapaw ang pondo ngayon ng PhilHealth.
Baka or ipunin, oo.
Po, pwede po ba yun?
Sa aking tingin, hindi pwede.
Oo.
Sa akin lang, hindi ko alam anong mangyayari sa Korte Suprema, ngunit isa sa mga argumentong dapat iharap sa Korte Suprema
Oo. Uh-huh.
Mhm.
ay naka-earmark po yung sin taxes para sa ating health services. Ngayon, pwede nang sabihin, hindi naman, kaya yung pagtanggal po ng subsidy, sa aking tingin, ay hindi po sang-ayon doon po sa sin tax law at hindi po pwedeng amyendahin
Oo.
Mhm.
Oo.
ang sin tax law sa pamamagitan ng General Appropriations Act.
So paano po ito ire-remedy, sir?
Oh.
Kasi sa ngayon po, di ba hindi pa po pinipirmahan ng Pangulo yung budget, pinag-aaralan daw. So merong mga i-veto, kung ano man. Ano po ang kapangyarihan ng Pangulo para i-remedy yung sitwasyon? Although may narinig na po sa Presidente kahit siya sang-ayon din po siya na wala munang subsidy eh.
Oo, correct, mm.
Pero kung legally, paano iiral dito yung, di ba, veto power o anong kapangyarihan ng Presidente po para i-correct yung situation?
At tama po yan sa akin, sinusuporta ko ang panukala ng Pangulo na he will exercise yung line item veto.
Mm.
Ano pong ibig sabihin nito?
Mm.
Pwede po siya pagdating ng General Appropriations Act o ng any tax bill, ay pwede po niya i-veto ang particular, ang isang seksyon sa General Appropriations Act. Hindi po ito po pwede sa pangkaraniwang panukalang batas. Hindi po pwedeng i-veto ang isang seksyon o isang line.
Mm.
Yan po, hindi pwede sa ordinary legislation. Ngunit, pagdating po sa General Appropriations Act at tax cases, tax laws, pwede po the President can exercise his line item veto. Now, pag in-exercise yung line item veto, halimbawa, yung mga labis na mga appropriation doon po sa Department of Public Works, kung saan dinagdagan po ng mahigit sa
Oo. Hmm.
288 billion pesos. Pwede po niyang i-line item veto yung mga dinagdag na mga 288 billion. Ngayon, ngunit hindi niya pwedeng ibalik ito doon sa PhilHealth. Ang proseso po, i-line item veto niya yung 288 billion pesos at pagdating ng panahon, i-realign niya yung mga pondo na nakalaan para doon sa 288 billion halimbawa, ay ito po ay pwede niyang gamitin pang-augment, i-augment po yung PhilHealth subsidy at yan po ay pwede niyang ibalik doon po sa PhilHealth yung mga resources na natanggal doon sa increase ng 288 billion sa DPWH.
Ah. Hmm. Oo. Opo. Hmm.
I'm just demonstrating kung ano po.
Opo. So, pero yung augmentation na yun, mangyayari po yun pagka naisabatas na yung budget, sir, ano?
Mhm.
Paano, Nympha?
Yung pong augmentation na binabanggit ninyo, kasi ho, halimbawa, tinanggal o vinito yung 288 billion pesos. Ngayon, kung mag-augment po ang presidente doon sa PhilHealth, that will come after po ng enactment na ng budget.
Tama po yan. Hindi pwede niyang i-augment ngayon dahil hindi pwede
Oh, kasi tinanggal na ng Kongreso eh.
Oo.
dagdagan.
Opo.
Kailangan po pagdating ng implementation sa susunod na taon, pag nakikita niyang may sobrang resources, sobra sa buwis na nakokolekt, ay yan po ay pwede niyang gamitin to augment the budget of the PhilHealth.
Opo. Yes, sir.
Mm.
Since nabanggit po ninyo yung sa DPWH budget, ito po yung pinag-uusapan namin ni Isa kanina. Sir, naging 1.1 trillion pesos ang budget ng DPWH, mas malaki pa sa DepEd. Doon sa computation ho namin, parang mas malaki pa siya kahit pagsamasamahin yung budget ng TESDA, State Universities and Colleges, CHED.
Mhm. CHED. CHED, DepEd.
Oo.
Mhm.
Yan po ang problema nito.
Oo.
Dahil sa kasalukuyan, pag sinabi, unang-una yung ating saligang batas, hindi sinasabing Department of Education ang sinasabi, the highest appropriation should be that of to our education.
Opo.
Ibig sabihin, yung education sector. Ngayon, kaya sa mga nakaraang taon, palagi kino-consider yung DepEd, yung CHED, yung TESDA budget, dahil yan po ay nasa education sector, SUCs.
Opo.
Ngayon, ang problema, hindi ko po na-check, ngunit ang sinasabi, kahit po ipagsama-sama mo ang budget ng DepEd, ng SUC, ng CHED, ng TESDA, eh mas maliit po rin po kung ikumpara mo sa doon sa DPWH, 1.1
Hmm. DPWH.
Trillion.
trillion.
Opo.
Yan po ang magiging problema kasi pag ganyan ang sitwasyon, sa aking tingin, maging labag sa saligang batas ang appropriation sa DPWH.
Ayun, unconstitutional. At saka sir, kayo po ay matagal na Finance Committee Chairman. Makatwiran ho ba yung ang nakalagay lang ho dun sa budget, sir, ha, nung tiningnan ko ho yung summary tsaka yung explanation ng mga changes, sir, walang breakdown. Ang nakalagay, various infrastructure projects. Di ba kaya mag-iisip ka, ano ba ito?
<laughs>
Pork barrel ba ito?
Mm.
<laughs> Sa anong tingin niyo dito?
Ano pong basa ninyo? <laughs>
Ay, yun ang basa ninyo. Ngunit may magic yan.
Aha.
Pagdating ng printed copy ng General Appropriations Bill, nandun lahat ng detalya. Dahil hindi po pwedeng walang detalya at sabi po ng Korte Suprema, bawal po yung lump sum.
Mm.
Mhm.
Kaya linalagyan po yun ng detalya. Ngunit yan po ay insertion pa rin, whether in the DPWH budget or in the DSWD budget, yan po ay insertion. At yan po ay kinaklasify na pork barrel.
At saka sir, parang first time na 288 8 billion pesos ang inabot na dagdag pagdating sa Bicameral Conference Committee.
Ayun. Laki. Lobo talaga.
<laughs> Nawindang ba kayo dun sa amount, sir? <laughs>
Hindi. Dahil noong nakaraang taon, mas matindi pa.
Ah, opo.
Ilinipat lahat doon sa unprogrammed activities.
Ayun.
Yung kung ilan yung mga budget ng iba't ibang departamento, inilipat lahat sa unprogrammed activities.
Oo.
Yun mas masahol. <laughs> Ngayon, medyo natuto sila doon na talagang marami nagreklamo at saka alangan talaga yun.
Ah. Oo.
Ngayon, hindi specify kung aling departamento ang babawasan. Ang problema naman, eh mali naman at hindi sangayon sa ating saligang batas na mas mataas pa ang budget ng DPWH kaysa budget ng education sector.
Opo. So dyan po papasok ang pag-remedy ng Pangulo through his veto powers para po hindi lamang ang DPWH budget kaysa sa education.
Sa education.
Pwede po yan by the exercise, <clears throat> kung ina-exercise ng Presidente ang kanyang kapangyarihan to have certain sections or certain lines in the General Appropriations Bill.
Oo.
Ibibito po niya para bumaba yung allocation para sa DPWH at maalis po yung mga insertion.
Opo. Senator Drilon, si Isa po ito. Isa po sa mga criticisms po sa naaprubahan ng BICAM at na-ratify nga po ng dalawang kapulungan ay yung 26 billion pesos na alokasyon para sa Ayuda sa Kapos ng Kita Program o yung AKAP. May mga nagsasabi, pork barrel daw po ito ng mga mambabatas.
Panahon ni Senator Drilon, walang akap.
Yun nga po. Ano po ang inyong pananaw dito, Senator?
<laughs> 4Ps lang nun.
Ang pork barrel kasi, yan po ay general phrase, yung description kung ano po ang ginagawa sa budget.
Oo.
Yan po ay nanggaling sa Amerika. Ibig sabihin, <laughs> yung you look at history of the United States budget, yan po ay mga pork in a barrel na dinadala ng mga kongresista sa kanilang mga constituents.
Oo.
So any form of additional budget para po sa constituency is considered under that history, under that system, pork barrel.
Opo.
Ngunit hindi po lahat, hindi po dahilan sa pork barrel ay masama na.
Mm.
Kung ang pork barrel ay tama ang pag-implement, yan po ay nakakatulong sa ating bansa. Ang masama no po, yung pork barrel ay iba po ang implementasyon. Dan po yan po kumita yung tinatawag nating SOP, Ibig sabihin, kung insertion po yan, pork barrel po yan, mayroong standard operating procedure at mayroong komisyon
Mm.
Mhm.
ang mga nagpro-propose.
Opo, pero Senator Drilon, sa inyo pong palagay, ano talaga yung intensyon nitong AKAP? Kasi yun nga po, sinasabi, baka daw po isang political tool ng mga mambabatas, baka gamitin lamang po sa nalalapit na eleksyon.
Mm.
Kayo, ano hong, sa palagay niyo ba makatuwiran po ito talaga na magstay yon sa budget?
Sa akin po ay hindi po pwedeng sabihin natin ganyan ang intensyon.
Mhm.
Dahil hindi naman natin alam kung anong intensyon eh.
Mm.
Ngayon, pero doon sa implementasyon, ay dapat hindi kasama ang politiko. Lalo na po na sa susunod na taon ay eleksyon.
Oo.
Mhm.
Eh hindi po pwedeng yung dole out o yung pamimigay ng mga assistance eh kasama po ang politiko or magdidikta kung sinong bibigyan ng ayuda.
Mm.
Yan po ay bawal.
Mhm. Opo.
At kung yan po ang mangyayari, talagang hindi may pananagutan po dahilan sa hindi po pwedeng gamitin pamumulitika yung pondo na nakalaan sa
Mhm.
Mm.
General Appropriations Act.
Opo.
Opo, sir.
Senator Drilon, isa lang partner, no?
Sige.
Kasi meron pong binanggit si former Finance Undersecretary Cielo Magno. Ang sinasabi po niya, yung 2025 national budget, most corrupt in the Philippine history. Your thoughts po?
I don't want to engage in such description. Ang aking na tinitingnan, ano ba yung tama sang-ayon sa ating saligang batas?
Mhm.
Ano ba yung tama sang-ayon sa sin tax law?
Mhm.
Yung sinasabi nilang most corrupt, eh, kanilang opinion na yun, let them defend that or assert that.
Mhm.
Hindi na po ako sasali sa ganong klaseng debate.
Pero Senate President Drilon, yun ho bang isiningit na 200, well, ano ba, idinagdag na 288 billion pesos sa budget ng DPWH, itong AKAP budget na sinasabing para daw po pantulong po ito supposedly sa mga apektado daw po ng inflation na mga ang kita ay minimum wage pababa.
Pantulong. Sa mga low income. Mhm.
So ito, makonsider ba itong pork barrel? Dun, based dun sa inyong paliwanag <laughs> kanina, papatak po ba sa ganun?
Yes. Oh, pork barrel yan. Hindi mo maiwasan na tawagin pork barrel yan. Ngunit, doon sa implementasyon ang dapat bantayan. Dahilan sa, yan naman po ay hindi illegal na maglagay ng insertion as long as it complies with the decision of the Supreme Court. Ngunit doon po sa implementasyon, yun pong yun po ang ating bantayan. Halimbawa, dito po sa mga dole-outs, eh dapat huwag gamitin sa eleksyon, huwag gamitin sa pamumulitika.
Mhm.
Hindi po pwede magbigay ng ayuda na ang congressman or senador o governor nakatayo doon at siyang nagbibigay ng ayuda. Hindi po pwede yan. Hindi po pwede yung billion pesos in projects, eh magkaroon po ng designation ang isang congressman or senador kung sino po ang kontraktor. Yan po, ibig sabihin, let us make a distinction between the appropriation and the implementation. Yung pag-implement po ng appropriation ang dapat bantayan dahilan po sa aking tingin, kaya pong depensahan ang insertion.
Mhm. At saka po, sir, di ba dito po sa sistema ng sa budget, normal naman yung dadagdagan yung isang agency, babawasan yung agency, pero hindi ba dapat ano, klaro yung paliwanag, kagaya ho dun sa PhilHealth budget.
Babawasan, correct.
Kayo ho, naghanap din ho ba kayo ng paliwanag kung ito, sige, tanggap natin, sabihin na natin na oh, hindi nga binigyan kasi nga may 600 billion daw. Ngayon, naghanap din ho ba kayo ng paliwanag saan napunta yung 74 billion na yon at saan din kinuha yung 288 billion na dinagdag sa DPWH? O baka pwede ho bang yung supposedly for PhilHealth, yun yung napunta sa AKAP?
Pwede po, dapat may record po niyan kung saan napunta yung binawas nilang mga budget ng Department of Education, nung Department of Health.
Mm. Mm.
Mayroong record po yan doon sa BICAM proceedings. Alam niyo po, ang problema lang is kadalasan yung BICAM ay dalawa na lang ang nagde-decide dyan,
Oo.
<laughs>
yung dalawang chairman.
Mm.
Aha.
So, yan po ay walang record. But theoretically, dapat may record. At kahit walang record, ay pwede mo naman po makita kung saan, kung aling ahensya ang nabawasan, aling ahensya ang dadagdagan. Kaya po yan po ay hindi naman kasi na kung bawasan mo ng 10 bilyon ang DepEd, yan po ay dadalhin sa DPWH. Hindi ganun eh. Yun ay pagbawasan mo ng 10 bilyon ang DepEd, yan po ay nakalagay sa isang pot. Ibig sabihin, kabuhan po. Ano bang kabuhan?
Mm.
At pag mayroon ka ng likom na sapat na budget na binawas sa iba't ibang ahensya, magkano naman po ang ibibigay dapat sa DPWH?
Mm.
Ganun po ang
Mm.
Mm.
proseso.
Oh, sir, ako isa na lang po.
Hmm.
Bilang batikan po kayong mambabatas, kako nga kanina naging executive secretary kayo, ano po yung inyong suggestion o maipapayo para po maituwid yung po mga problematic dito sa budget like yung sa PhilHealth, sa AKAP at DPWH nga po na sinasabing unconstitutional dahil nilamangan pa yung budget po ng education.
Mm. Ano po yung mga dapat i-veto?
Oo.
<laughs>
Alam niyo po, call for transparency, eh, dapat naman siguro buksan yung BICAM proceedings sa publiko. Ngunit hindi po ganun kadali yun. Ibig sabihin na kung binuksan mo, ay lahat makikita natin.
Mm.
Dahil po, unang-una, uulitin ko, yung insertion po, yung pork barrel po, by the mere act of the pork barrel, hindi po illegal yan. Yung implementation kadalasan ang mali.
Mm. Mm.
Ngunit mayroong mga limitasyon. Halimbawa, yung pong sa PhilHealth, hindi mo, yan po ay nakalagay sa sin tax law, hindi mo po sabihin zero budget.
Mm.
Yung po sa kabuuan ng education sector, dapat po yung pinakamataas na alokasyon sa ating budget.
Mm.
So, yun po ay dapat sundin.
Mm.
At ang pinaka-importante sa akin, yung implementasyon. Dahil yan po nagrereklamo ang taong bayan.
Mhm. With that, sir, maraming salamat po sa inyong mga paliwanag at sir, miss namin kayo sa Senate.
Thank you very much. Thank you.
Thank you, sir. Thank you po.
Maraming pong salamat and Merry Christmas!
Merry Christmas, sir. Si dating Senate President Franklin Drilon po.
Mm.
Meron lang mga
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.